Good morning, guys! Papunta kami ngayon sa Bass Lake. Dahil long weekend ngayon, naisipan namin pumunta sa Bass Lake. Dahil nga 4 na araw tayo doon, kailangan natin magdala ng mga lulutuin, mga bagahe, extra damit. At nagdala rin si Mami din itong folding chair na pang camping. Memorial Day nga pala dito sa US, kaya pala holiday sila ngayon. Kaya ngayon makikita natin marami nag-out of town, tsaka mga nagka-camping, nagsiswimming dahil nga holiday. Hindi pa oras ng rush hour pero kumakapal na yung volume ng sasakyan. Nasa freeway pa kami niyan. Pero okay lang, hindi naman heavy traffic. Si Mami D nga pala nagda-drive ngayon. Tsaka si Diane yang nasa harap. Dito medyo lumuluwag na yung traffic kaya medyo bumibilis na. Kaya enjoy na lang natin yung view. Finally, nandito na kami. More than 4 hours.
Almost 5.
Sakit sa tuhod eh. <laughs> Walang hinto. Ganda. Magbaba muna tayo ng gamit. Mag-unload na kami ng yung mga bagahe namin, oh. Bigat nito. Puro karne yan eh. Laman yan. Pagkadating namin, magluluto siya agad. Ay, mag-marinate siya agad na. Ito na. Fish steak. Ayun, nag-charge ako dito. Tapos nakita ko tong tangina mo. Gago kang bag ka. Hayop ka. Nakita ko tong drawer. Ang weird. Nakakatakot. Wala yung charger.
Akit ka, baka matugtog tayo.
Natakot ako dito sa ano. Dito sa drawer, oh. Tingnan mo, nakakatakot yung tsura. Tapos nalaglag pa yung ano, bag. Kakabit namin yung duyan. Upuan.
Yan.
Testing. Sarap. Ito, nagsaing kami. Hapunan. Ito na yung minarinate kanina.
Ito na
Oh. Ayun na, malapit na mag-sunset. Time check. 7:37. Taas pa ng araw. After nyan, lalagyan namin itong butter na ano, mixed veggies. Tsaka itong lima beans.
Hindi siya anim kasi.
Lima.
Lima.
<laughs> Lima. Ay, sarap sa kanin nito. Food trip. Ay, medyo madilim na. Ops, ako na. Op, muntik ka pa ma-scratch. Hoy, magaling magpa-thank you.
Salamat!
Good morning. Morning, good morning, Bass Lake. Tingnan natin ang labas. Wow, good morning, Bass Lake. <sighs> Ang bundok to.
Medyo malamig ah. Medyo malamig siya.
Drink and eat. He doesn't come up on the weekends. He was telling me. Told him it's social.
Ganda.
Same thing. He goes, why the hell can't you speak things?
Good morning.
Breakfast tayo. Deuces.
Hi there.
Ang cute.
Baba kami ngayon. <sighs> Ang bigat. <laughs> Ang bigat. Uy, cellphone. Okay.
Ay! Maalon?
Garahe na siya. Yun yun, oh. Saan ka naglaba, te? Ate, saan ka naglaba?
Sa batis.
Ah, kala sa ilog. Ayan, papaakyat po kami. Hmm? Busit! Mutot pa! <laughs>
May natapakan ako palaka.
Palaka ba yun? Hingal ah. Oh, ngayon babalik kami. Yan, magbabangka daw, babangka daw kami. Maliligo ka ulit?
Hindi.
Ang lamig eh.
Pero bukas tayo magbo-boat ng matagal daw. So bukas tayo mag-iihaw ng barbecue na minarinate ko.
Eh ngayon? Doon sa bangka.
Ah. So itutuhog na natin mamaya or tomorrow morning.
Pero ngayon? Ngayon, saglit lang.
Ngayon, saglit lang tayo.
Okay. Nangyari si Loki oh. Excited eh. <laughs> Una eh. Loki! Loki parang alpha eh oh. He is the captain. Captain Loki.
Okay.
Set, go! Loki! Go!
Like super dog.
What you want to do is when he puts his paws up, you just want to do it so he kind of just comes right up. You want to get him right as he gets there.
Good job, Lucky! Tatalon? Takot, bato yung sa baba.
Mababa kasi yung what, yung ano.
May madulas kayo, eh, no?
Oo.
Yay! Good job!
What do you do with the ball? Good boy. You're getting fat.
Parang baboy.
Yeah, you're like.
Good job! Panghapunan. Ensaladang talong, liempong baboy. Eh, ito pa yung iba. Sarado muna natin para mabilis. Ayan guys, hapon na. Ano, ayun o. Sumasyat pa siya oh. Anong oras na? Hindi pala hapon na. Gabi na. Ano oras dyan?
7:48.
7:48 na. Ayan, maliwanag pa. Dito kami sa balcony nagiinom. Tapos ito nga pala yung ginawa kong ano, homemade ice cream na bato.
Tigas-tigas.
Ooh!
May alitap-tap oh. <laughs>
May fireworks. Ano meron?
Oh my God, may fireworks.
Ay, oo pala, memorial. Fireworks. Kasi di gaano tanaw dito eh, oh.
Ano?
Pulutan. Nire-reheat.
Sarap. Teknolohiya.
<laughs> Pulutan. Tingi ah. Ito pulutan. Ang init. Patakot kasi yung bear. Baka lumabas.
Ganito yan.
Ah.
Ang bear naman talaga mostly lumalabas lang yan pag madaling araw, ganun. Kaya lang nung time na kasi pinasok tong bahay na to ng bear, nalimutan isara yung sliding window. So naka-screen lang siya. So yung ulam kasi naaamoy nila yan, yung food. So pumasok yung bear dito, nasira yung kitchen. Kaya yun, natatakot siya.
Ako yun.
<laughs> Pero nakakatakot naman talaga mga bear. Lumalabas talaga sila. Marami kasi bear talaga dito. Maraming bear. Dito sa Bass Lake.
Diyan, dami dyan.
Isa na ako doon.
Yung bear?
Bear. Mama bear. Pasok na kami, baka lumabas na yung bear eh. Delikado na.
Dito lalabas yun. Oh. Diyan, oh. Tsaka dyan, oh. Lipat bahay. Ay, lumipat kami dito sa loob ng kwarto. Baka lumabas yung bear eh.
Natakot.
<laughs> Takot sa bear. Bit-bit namin itong pulutan. At least dito safe na.